Hi, Kabebe! Gandang buhay! Smile ka muna. Paano yung cute-cute ng baby ko na yan? Cute-cute ka muna. Cute-cute. Uy, palabas na po yung apat na ngipin niya sa taas. Sabay-sabay, no, Nay? Nanay, pinagsabay-sabay mo? Nagluluto po ako ng ginataang santol. Pakita ko yung mga santol ni Kuya Jun. Ay, ayan, may bagong santol na dala si Kuya Jun, no? Tapos yung tira dun sa last dala niya, ginugulay ko po ngayon. Tapos, ito yung aking pansahog. Ayan, tuloy, napadaldal ako na, ano na, natutong ng konti. Tapos, ayan, sa kabila, tapa. Love you! <laughs> Ayan na. Creamy, creamy. Hindi ko lang sure kung magugustuhan ni Ka-Farmer. Pero basta maraming gata, gusto niya naman yun. Ginisa ko sa kaunting bagoong. Tapos, tamang sili. Ayan, Monday, Marites Sunday. <laughs> Kompleto ang tropa. Pero wala pa pala si na Jomar. Late kami ngayon, hapon na. Ay, pero kanina, nandun naman pala yung iba, si Kat, sorry. Doon na kami nag-lunch sa baba. Ayun na si Kuya Jun! <laughs> Uy, oh, tignan niyo ang aking halaman. Tumubo ulit. Ang ganda, di ba? Hindi ko na siya itatago kasi...
Yung isa.
Sino? Wala si Chichi, mga bata. Oops! May na-aksidenteng bata. <laughs> Hindi, charot. Nag-ano po sila, sumamang mag-delivery po ng lechon kasi yung hindi po available si Romel. Hindi po kasi available din yung magde-deliver. Ngayon, kahapon lang po yun na order. Tapos ayun, pinakiusapan ko si <laughs> Nathan na ano, wag na munang pumasok sa trabaho. Hindi naman, hindi ko pala pinakiusapan. Tinanong ko lang kung gusto niya. Absent siya sa trabaho, pero sa sideline naman po siya ng delivery. Tsaka yung trabaho po kasi niya, hawak niya naman po yung time niya. Ay, yung preskong tignan. Mga Mga ano yan, kalapatid. Nagiinit ako pang coffee time. <laughs> Mamaya, namimiss ko tuloy si ano, Dodo. Mga ganyang oras. "Mama, coffee time na." Gaganon siya sa akin. Pinasama ko na kasi para makapasyal-pasyal po yung mga bata. Ay, nakailan na pong sasakyan yung pumasok. Hindi ko pa pala ano, nabago po yung time namin sa Google. <laughs> Sabi, may nagsabi na, ay, tawa ng tawa yung kasama ko. Nakalagay po sa Google, open kayo, sabi niya. Mabaho ba yan, Sal? Papa daw. Papa! Nasaan si Papa? Tingnan niyo, napaka-smiling face naman talaga. Apat na yung ngipin. Pakita mo, haba na naman ng kuko. Pakita mo daw yung ngipin mo. Apat agad sa taas. Hindi, tatlo pa lang naman yung kita na. Opo, kiss mo daw si Mama. Opo. Okay. <laughs> Cut natin yan. Ang bilis ng ano ng baby. Oh, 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 you do, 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 do. Oh, yeah. <laughs> Chongs. Nasaan si Lola Beth? Tingnan niyo pag nakita niya si Lola Beth yan. Ay, si Kuya, oh. Ah, <laughs> Kuya. Naligo si Kuya, oh. Ay. Ay, ay, hindi ka daw naligo. Swimming ka, Nay?
Ligo ka? Gusto mo ligo? Gusto mo ligo doon? Tara.
Tawag mo daw Lola Beth. Tawag mo daw Lola Beth.
Lola?
Tawag mo daw.
Ah.
<laughs>
Ligo ka, be? Ligo. Kiss, kiss, kiss na rin.
Ay, kiniss niya yung puwet ni Naynay.
Ligo ka?
Ganyan ang sayaw mo.
Oh, ano na lang.
Pati yung face mo sasayaw. Yung face. Pasayawin mo nga yung face mo.
Ano na lang.
O, sige pa. Ayan si ate. Ate, paano ka pa? Music, ate.
Music, wait.
Kanta ka mo, Baby Kalma. Paano yun? Paano yung kinakanta mo kanina?
Pati yung face. Kakanta yung face. Nasaan yung sounds, ate?
O, dali.
Yung kanina lang, ulitin mo lang. Wala na.
O, dali! Magsa-sounds na ako.
Oh, may import na kalaro ang mga to. <laughs> Bantay na. Bantay na bantay ni Video yung maliit ah.
Gusto pala may camera!
<laughs> Bantay na bantay ni kuya niyo yung maliit na. Oh, ang galing.
Kuya ko yan.
Oo, kuya mo yun, no. Kuya Video. Ay, ang ganda naman yan. Saan mo galing yan? Ah.
Lola.
Kay Lola.
Lola.
Yung bigay ni ano, Lola Lota. Hi, Lola Lota.
Nasaan yung Hot Wheels ko?
Kay Nini, ay Nini. Oo, kay Nini daw to.
Nasaan yung akin? Bawe.
Ay, kawawa naman yung isa. Ay, hindi pwedeng ano.
Bawi.
Ba't di kasali yung dalawa?
Bawi.
Ha? Sobra na? Madami na sila?
Tayo.
Ah.
Bawi. Mbobe. Ambani.
Nakahanap ng ano.
Uya.
Mag-cheer ka. Pag-cheer mo si ano, magkalaban yan. Uy, ang galing naman, oh.
Ay! Wow!
Uy.
Gusto pala talaga may camera.
Oo nga. Ano, magkalaban sila, magkakampi? Ah, magkakampi sila.
Magkakampi.
Si Jello.
Kasya kayo yan.
Akin to?
Tapos, sino pang kampi nila?
Yun. At saka yun.
Kayo to?
Bakit parang maliit mga kalaban nila?
Tatlo lang sila. Ah, tatlo lang pala sila. Yan, yun, yun. Yung maliit.
Ah. Oh. Oh, wow naman! Ang galing naman.
Ang galing.
Ang galing na.
Kuya Laia.
Oo nga.
Ang galing.
Ikaw, gusto mo din mag-basketball?
Ayaw.
Ayaw. Anong gusto mo paglaki mo? Mag-drive.
Spider-Man.
Opo.
Oh, gusto niya daw po mag-drive. Nang ano, anong ida-drive mo paglaki mo? Bike.
Airplane.
Bike.
Uto ko, ano,
Sayang yung kay Video. Pang my day sana.
Ano po?
Kay day.
Ah,
Bumbum Papa.
Highlight na.
ay, ida-drive niya daw yung <laughs> sasakyan ni Papa niya paglaki niya. Si Chichi naman gusto niya daw pong mag-drive ng ano, airplane. Ang taas naman ng pangarap mo, Chi. Babaan mo. <laughs> Gusto niya maging pilot.
Pero pwede, Chi. Tapos, libre na pamasahe si Mama. <laughs> Papasyal daw ako ni Dodo.
Pagtapos na ano na work, bibili kita maliit na kotse.
Nakakatuwa si Dodo. Pag gabi, tinatanong niya ako bago matulog.
Para ikaw na lang hatid sa akin, wag na Lola Beth.
Gabi-gabi yun halos. Tinatanong niya po ako, "Mama, anong gusto mo?"
Kasi Lola Beth, marami bibili.
Yung pinakagusto mo, mahilig siyang magtanong ng gano'n. Anong gusto? May gusto kang bilhin, gano'n. Yung gusto mo lang, gano'n. Gusto kong pumasyal, kako. <laughs> Tapos, gusto ko ng ganyan, ganyan. Sige, paglaki ko, no? Gaganon po siya. Kakatuwa. Di ko alam kung totoo. <laughs> Pero syempre, pag bata, inuuto-uto mo dapat, ay, salamat, gano'n. Dapat lumaki ka na agad na. Ha? Dada.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda.
Hindi na yung lupa.
Oo nga.
Sobrang ganda, hindi lang gagalaw.
Nanonood lang po yung dalawang bata. Magulo nga naman na pag madami. Dapat tatlo-tatlo lang kasi half court lang. <laughs>
Kamsa.
Uy, tignan yung mga teens. Makikibarkada tayo. <laughs> Ay. Ay, anong mga pinagagawa nila? Ay. Magma-my day siguro sila. Ay. Ano, Nay? Makibarkada tayo, Nay. Ay, nahulog. May bago pong ano, produkto. Ano ni Ann? Sideline po ni Ann. Magtitinda daw po siya ng ano, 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 ah! <laughs> Tatlo yung ngipin niya sa taas. Parang kulang na, Nay. Ay, <laughs> gusto niya talagang pumunta doon. Wait lang. Kunin natin yung nahulog na toy ni Nene. Nasaan? Wait lang, Nay. Oh. Wait lang. Wag mo na yun. Ang bigat. <laughs> Tapos, may ano din ata, iced coffee. Tsaka hot. Ay, mainit. Ay. Pakita natin. Ay.
Alin? Ay! Sakit sa mata.
Anong, gel, anong soda yan?
Soda.
Fruit soda.
Fruit salad. Kanino yung green?
With a mix of matcha. Matcha coco.
Anong, sabihin mo nga yung mga ano, gel, flavors?
Oh, ang ganda.
Blueberry.
Wait lang.
Here we have blueberry, strawberry, and lychee.
<laughs>
Ah, green apple.
Green apple.
I don't know what that is, but it's yellow. So it's probably lemon.
Pwede ba bukas? Lemon.
Pineapple, lemon.
Wait lang, wait lang, wait.
Honeydew, ano, <laughs> lemon.
Wala pang
Ano, masarap guys.
Apo.
Masarap!
Kay BG ako maniniwala.
Masarap. Gumano kayo, masarap.
<laughs> Masarap.
Makita niyo sa vlog, masarap.
<laughs> Totoo daw. Kay BG ako maniniwala. Si BG kasi tahimik. Nagsasabi yan ng ano, totoo. Napaka hindi ni BG. Girl na girl. No, Nay? Ah, tahimik ni ate, no? Ano po ata yun? Sprite? Tap, hindi ko sure. <laughs> Si Ann gumawa ngayon, sinampolan niya. Tingnan niyo ang ganda, oh, na grass cut. Kaso na low bat. Ay, Nay, ang hirap niya. Ang hirap niya. Ang bigat mo. Isang kamay. Ay.
Bye-bye.
Ayan naman. Ano to? Anong tawag dyan?
Ano ba?
Strawberry latte.
Ano ba yan?
Fruity latte.
Uy, ayoko, min!
Taste mo, taste mo, taste mo.
Ayoko din.
Gusto mo yung milk mo?
Ha?
Gawa kita milk mo.
Yung milk mo na lang ilagay. Sige daw, sabi ni Nay. Nay, yung likod mo, Nay.
Nasaan ito?
Hindi, para mas
Ay, ano?
May lakad ng barkada. Ay! <laughs> Iwan ka muna na hindi ka pwede doon.
Ay, iwan ka lang pala, wala.
Ah, mauusukan ka.
Ah, wala, iwan ka lang pala.
Ay, ang galing ni Spider-Man. Ayan si Rowan. Rowan! Nakita mo na tsinelas mo.
Ayos.
Tignan niyo po yung bago naming manok. Ang ganda naman. Ang pogi ng manok.
Ako yung manok ko.
Uy.
Nakamanok ako.
Ay, oo nga, may manok.
Hmm?
<laughs> Sabi niya sa akin na sinusuklayan ko po siya, "Mama, ayoko ng manok ha, wag mo akong gagawing manok."
Wag mo ko.
Hindi naman, gaya nung kay Kuya Bidyong buhok yun, oh. Ang ganda, di ba?
Ah! Tingnan mo, hindi oh.
Mm. Hindi, pareho. Inalis tuloy. Ayan.
Mama, tatalon ako dyan. Kukuha ko bigas.
Bigas, palay pa yan. O yan, nagkayayaan po ang tropa.
View rito, no?
Kakain po kami dito sa Samgyup Road Chat.
Galing ng view. Ano yung palay?
Palay mo yan, Papa.
Palay.
Sahod nila na.
Palay mo daw yan.
Palay mo yan.
Hindi.
<laughs> Palay daw ni Papa. Tinatanong niya.
1, 2, smile kayo. Okay. Video yon. <laughs>
Food.
Itong mga laro na to. Shooting madness na.
Kaya, tayo tayo dito.
Only naman yan, yung pork, no?
Bawal. Gusto ko pa. Pwede na po pa. Kuya Gelo. Kuya Gelo.
Sarap daw to ah.
Kuya Gelo. Mama ko no.
Ito, boy juice. Boy juice. Nag-juice ka na kanina.
Ah, pakuha ng juice.
Wala kayo.
Kami yung taga-kain, may tagaluto. <laughs>
Sound the alarm. I'm coming up, coming up. We'll have a ball. I'm sweet like a buttercup. You're a Barbie doll. Show them all what I'm made of. Strut down the hall. Won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor is sunlight. Don't stop to the left. Don't stop to the right. Don't stop to the left. Don't stop to the right. Don't stop to the left. Sound the alarm. I'm coming up, coming up. We're going hard. Pour some up into my cup. Sparkling star. Crystal glitter all over. Get in my car. Let's go to my favorite club. Rich like a
Na. First time ko pong kumain sa ano, yan yung Samji, sa labasan. Pero ito, yung simpleng ano pa lang naman to. Parang, punta na daw kami SM.
Oh, come here.
Oh, picture, picture. Oh, picture ko kayo. Before and after. <laughs> One. Oh, one. Oy, picture. 1, 2, 3.
Hindi! Ayan, uwi na! Oo, balik na po kami. Oh, ano sabi mo? Sabi niya dyan. Sabi ko si Lola, sabi ko si Lola. Kaya ayaw na po sa bahay. Lola. Tignan ko naman. <laughs> Oh, Nini! Bye-bye po, kabebe. Tulog na po kami. Ay, thank you for watching. Cute-cute ka daw muna. Paano yung cute-cute ni Naynay? Ay, si Kuya tulog na. <laughs> Matulog ka na rin muna. Tapos si ate na nga. Ay, good night po. Thank you for watching. God bless, Mama. Chup, chup.